Happy New Year! Happy New Year! Hello, what's up mga Megs? Welcome back sa aking channel.
Alright.
Good evening. So yun nga mga Megs, no? Handa na ba ang lahat sa ano sa New Year? So, kamusta naman yung ano nyo? Ah, Pasko. Ah, hope na naging masaya yung Pasko natin, no? Then ah, ngayon, eh busy yung mag-ina ko na ano, nagpapalobo. Kasi lalagyan ko ng ano dito, dekorasyon. Dito kami maglalagay ng dekorasyon dyan. Kasi ito lang yung magandang uh, magandang background <laughs> para sa ano, <clears throat> dekorasyon namin. So ayan, busy sila sa ano pag pagbobomba ng lobo. Tsaka ayan, galing kami ng Kalibo kanina sa bayan. Ayan, bumili kami ng prutas. Ayan. Ang prutas nyo, kumpleto na ba?
Alright.
Nakumpleto na ba yung doseng prutas? Ayan, ayan, oh, nilagay na namin. Tapos naglagay ako ng, naglagay kami ng ano, niyog. Uh, sabi nila, uh, ewan ko no, uh, ano ibig sabihin nito, na, ano, para mamunga. Mamunga daw yung, mamunga yung pagsasama or mamunga yung grasya. Ayan. So, ayan. Ayan, Sophia. Nagbomba ng ano, lobo. Ito, binili namin to kanina. Ayan. May pangalang Happy New Year. Hindi ko namalayan. Color black pala yung <laughs> kulay. Akala ko, ano, gold or pink. Ayan o. Parang pink kasi pag ano, nailawan kanina. Yung pala black. <laughs> Tsaka mga Megs, ah, nakapaglaba na ba ang lahat? Kasi ako kanina naglaba na ako. Ayan o. Ayan, sa likod ko. Ayan, ang dami. Ang dami kong nilabhan kanina. Ayan. Mga dalawang linggo yata to.
Alright.
<laughs> Kasi hindi makapaglaba kasi busy. Uh, dumaan pa yung Pasko. Oh, mag-New Year pa. Buti na lang, ah, nilabhan na namin. Kasi hindi kami nakapaglaba. Eh, nung bumaha nga doon sa, ano, sa likod, di namin namalayan na may tubig dagat na. Eh, nabasa yung washing machine namin. So, pinatuyo muna yung washing machine. So, yun, hindi kami nakapaglaba. Pero ngayon, uh, okay na. Yan, nakapaglaba na ako. Ayan, oh.
Alright.
Tadan! Dami. Parang buong barangay yung sumuot niyan. <laughs> So yan mga Megs, ah, nanggaling pala ako kanina sa ano sa bayan ng New Washington. Bumili ako ng ano, ah, hipon. Yan. Malalaki yung hipon. Ang mahal! four eighty yung kilo. Tapos yun, bali one fourth lang yung binili ko.
Okay.
Yan, ito yung sahog para sa pansit. Yan, yan. Atay ng manok, tsaka yan, may nor.
Much, much, much later.
So yun mga Megs, good evening. Ayan, handa ng aming lamesa para sa New Year. Ayan. Uh, maya-maya ay kakain na kami. And then, syempre, matagal pa yung alas dose. Siguro <laughs> matutulog pa sila, Missus So, yan. Ayan, ipapakita ko yung uh, lamesa namin. Ayan. Ang aming dekorasyon. So, ayan, ang aming simpleng handa. Dahil tatlo lang kami dito mga Megs. Ayan. Yung iba dyan, binili lang namin. In order lang. Tapos ito lang yung ano, niluto namin.
Ah, sarap.
Niluto ni Missus yung garlic shrimp. Tsaka ito yung pansit. Pero yung, uh, ito pa pala. Yan, fried chicken para kay Sophia. Isang paa lang. <laughs> Isang paa lang ng manok. <clears throat> At siyempre yan, mga in order na lahat yan. Ito, ito. Galing to sa kabila kila nanay. <laughs> Ito, ano, uh, ginawa ko lang na ano, hugis puso. <laughs> Yung biko. Para daw maging malagkit yung pagmamahalan.
Sana all.
At ito, uh, sisig, in order namin, siomai, yan. May soft drink, Coke Zero. <laughs> May isang boteng ano, San Mig Light para kay Missus Isang boteng Red Horse din para sa akin. Isang bote lang. <laughs> Ayan, may candies, yan, prutas, may teddy bear. <laughs> Ito, yan. Merong itlog, tapos may mga ano, coins, tig twenty pesos. <laughs> Yung mga coins na tig twenty, yan, tinago ko yan. At yan, buti na display. <laughs> Ito, liempo order. At itong cake, ano, uh, bigay ni Catherine. Kasi may in-order siya, eh, dumoble, so binigay na sa, niya sa amin yung isa. Ayan, ayan yung dekorasyon namin. Ayan.
twenty twenty-three. Happy New Year mga Megs! Ayan. Ah, ito na pala si Sophia at saka si Missus Yan.
Picture. Picture na kami Sophia.
Ayan.
Kami kami naman.
Ayan.
Di tanaw.
Yeah, picture, picture daw kay Sophia. Tapos mamaya magpipicture din kami bago kumain.
Oh, smile dali.
Alright.
Yan. So yun mga Megs, ha, kakain muna kami ng hapunan. So tara mga Megs, kain tayo. Happy New Year! So yan, meron pa pala kaming mga ano Megs, oh, ah, kakanin, yan.
I want a one coin, Mama. Mama.
Binili namin sa Jix Kakanin, yan.
Jack's kakanin, guys.
Tapos meron kaming Black Sambo.
Alright.
But where's the coin?
Yan, binili namin. Puro order lang yan. Tapos yung iba yun.
But, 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 but where does, where's the coin?
Luto dito. Yan, hinati na ni Sophia yung cake.
Where's, where's the coin?
Ano, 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 ah. Hindi mo kinahanglan bado, ah, ay.
Moments later.
Ayan. Nakahiga na sila. <laughs> Kasi anong oras pa lang, alas otso. Pinapatulog kanina, eh, ayaw matulog. O, yun. Eh, antok. Uh, gigisingin ko na lang sila mamaya pag ano, malapit na mag alas dose. So, ayan yung yung dekorasyon namin. Nagkahulog-hulog na. <laughs> Wala pang alas dose pero nagkahulog-hulog na.
Three hours later.
Happy New Year, mga Megs!
Alright.
Ginagawa mo.
Alright.
Happy New Year, mga Megs! Woohoo! Happy New Year! Happy New Year! Woohoo! Happy New Year!
Paniki, paniki. Happy New Year, mga Meg! Happy New Year, te!
Happy birthday! Yan niya magka pag-awaw kay mong birthday. Kita kita iya.
Happy New Year! So, nandito ako sa kabilang bahay, mga Meg. Kila nanay. Happy New Year! Oh, Happy New Year! Happy New Year, te! Tol!
Alright.
Hi!
Ay, no, ay, ay, nagduwa ta. Ay, Happy New Year!
So yun mga Megs, hanggang dito na lang muna, no? Thank you so much sa panonood. Hope na nag-enjoy kayo sa panonood at hope na nag-enjoy kayo sa New Year nyo. So Happy New Year mga Megs. God bless you all. Mag-ingat po tayo palagi. Salamat. See you on my next vlog. Thank you. Bye-bye. Don't forget to like, comment, and subscribe para ma-notify kayo sa mga bago kong upload na video. Thank you so much. Salamat sa suporta at sa patuloy na suporta. Sa mga bago dyan, syempre, support, support na, subscribe with bell. Thank you so much. Bye-bye. Happy New Year! Itcha, one, two, three. Happy New Year!